Hello guys! Chance natin maglinis ngayon guys. Ayan, naglilinis ako dito sa may gawin ng lutuan. Kasi isang taon ko na talaga siyang hindi nalilinis. Punas-punas lang. Ngayon, medyo binabara natin siya ng gamot. Tapos yan, bali, yung mga hindi natin gagamitin dyan, pagtatapunan natin. Tapos ayan guys, hinugasan natin yung ating patungan ng mga kung ano-ano. Yan, hugasan natin tong mga lagayan guys. Para ano, para mapalitan natin yung iba. Tapos yung mga walang laman, pinagtatapon ko na rin. Ayan. O, diba? Ayan guys, hindi pa ako tapos maglinis. Tapos na yung labahan natin. Mga bedsheet, nagpalit din ako. Kaya habang naghihintay tayo, naglilinis tayo, magsasampay din tayo. Ayan, magpapalit tayo ng mga punda ng mga unan. Ay, kalat. Ayan. Lamig. Ang lamig. Lamig ng hangin, guys. Ito naman tayo sa ilalim ng lababo, guys. Malinis naman to, guys. Malinis tong ilalim ng lababo nila. Yan o, yung hugasan. May nakadikit siya. Kaya hindi siya tumutulo. Hugasan ko lang itong mga pinaglalagyan.
Yan na guys. Ang sarap na sa mata dahil alam mong malinis na siya. Nagbawas na ako ng mga walang laman. Pinagtatapon ko na. Pati dito yung mga baso, tsaka tasa. Pati dun sa taas. Yan, ang linis na. Ay, sarap na sa pakiramdam. Hi guys! Yan. Alis tayo ngayon. Magagala lang ako kasi nainip ako sa bahay. Kahapon pa ako walang pasok guys. Pero yung isa may pasok. Kaya wala akong magawa. Nakapaglinis naman na ako ng bahay. Kaya ngayon, pupunta tayo sa lugar na hindi ko pa napupuntahan. Sakay lang naman tayo ng train para malibang. Punta tayo guys sa Tachikawa. Tingnan natin kung anong meron doon. Di tayo nakaabot sa train. Malayo-layo pa tayo guys. Yan guys, dito na tayo sa Tachikawa. Tingnan natin kung anong meron dito. Saan kaya tayo lalabas? South Gate? Ano bang meron sa South Gate? Ito may nakalagay, South Gate. Bago yan, toilet muna tayo. Yan, toilet tayo dito. Ayan pala siya. Ayan guys, may mall lang. Ito pala yung Tachikawa. Okay.
May malaking mascot. <laughs> Ang cute. Guys, meron ditong train station, monorail. Yung monorail guys, hindi siya katulad ng natural na densya. Pwede siyang nakabitin. Ayan, na-under na oh. Monorail. Ganyan yung daanan ng monorail guys. Ayan yung ilalim niya. O, diba? Parang nakamagnet lang siya. Hindi siya yung nakakuryente, may kuryente sa taas. Woo! Umuga. Ayun siya oh. Nakaganon lang. Kita niyo ba? Ayan, paradahan ng taxi guys. At saka mga bus. Diyan tayo galing na station. JR station. Tapos sa baba, marami siyang galaan. Ayan, may train din sa taas. Kabi-kabila. Yan yung monorail guys. Ayan. Ganyan sila ka-organize dito. Ayan, maraming kainan. Shotengai dito. Ayun o, maraming kainan doon. Dito lang yan sa gilid-gilid guys ng Eki. Ayan yung station. Tapos pumasok ako dyan kanina. Ang labas niyan dun sa underground ng station. Meron siyang daan sa loob. Yun lang pala. <laughs> Joke. Yan, escalator. Escalator yung dadaanan mo papunta sa taas ng station. Ayan guys. Ayoko mag-escalator kasi matarik. Malulain ako. Nakakalula. Puntahan natin to guys. Ano siya, mga second hand na mga brand na bag at saka iba-iba. Daw, dun sa dulo. Hanapin natin. Ito naman guys, yung kabilang side ng station. Ayan. Ah, may Isetan. Okay. Saan kaya yung BOOKOFF? Hanapin natin. Tingnan natin kung anong meron dito sa station dito. Ay, ah, ayan. Ang daming coffee shop dito guys. Kung gusto niyo tumambay. Alor, may tambay tayong ano. <laughs> Kalapati yan. Hanapin natin yung BOOKOFF. Ayan, nakita ko na guys. Diyan tayo pupunta. Ayan oh, ang dami pala na. Andito na pala lahat.
Budget. Uwi na tayo, guys. Pero CR muna ulit. Yan, CR muna tayo ulit. Yan, nakagala lang tayo. Tsaka nagkape-kape lang. Dito na tayo sa Nambu Line. Diyan tayo, guys. May mga number naman kaya hindi nakakalito. Yan, guys, may train na naghihintay. Dito na nga lang tayo. Yan, guys. 5 o'clock na. Naririnig nyo ba yon? <laughs> Ginabi na tayo sa paglaluboy ko. <laughs> Pauwi na tayo, guys.